Naisip mo na ba kung bakit kapag mas nagsusumikap ka, mas lalo ka pang tila sinusubok ng buhay?
Gina Hayes, my assistant, she'd been doing it for 3 years.
May mga araw na parang lahat ng bagay ay mali, hindi tumunog ang alarm clock, nahuli ka sa trabaho, natapunan ng kape ang suot mong damit, at ilang segundo lang ang pagitan para maiwanan ka ng bus. Pagdating sa opisina, may katrabaho ka pang tila ba gustong idagdag ang bigat sa araw mo?
Gina, my first helping bus in an airport.
Parang kinakalaban ka ng universo, hindi ba? Ramdam ko yan. Pero hayaan mo akong ibahagi ang isang bagay na binago ang buong pananaw ko sa buhay. Ang problema ay hindi sa ginagawa mo, kundi sa enerhiyang inilalabas mo.
And so I said, I think this is the number. It sounds like an Aussie number.
Ang kasalukuyan mong pakiramdam ang siyang humuhubog sa kung ano ang maaakit mo sa iyong karanasan ngayon.
And
Ang universo ay parang salamin, ibinabalik nito ang eksaktong dalas na pinapadala mo.
I think this is the person's number.
Maraming tao ang hindi tunay na nauunawaan kung ano ang ibig sabihin ng si pakiramdam.
And wrong about
Akala nila ito ay basta emosyon. Ngunit ang totoo, ito ay kamalayan sa dalas ng iyong enerhiya. Kapag ikaw ay nakakaramdam ng inis, pagkadismaya, pagod, o pag-aalala, ang ibig sabihin niyan ay nasa mababang antas ka ng panginginig.
Lenny was her sister. She was heavy lifting on this. So anyway,
At kung mababa ang iyong panginginig, maaakit mo rin ang mga karanasan at taong nasa parehong antas. Kaya tila sunod-sunod ang malas sa masamang araw, isang paikot-ikot na siklo ito. Ngunit ang mahalaga, may kakayahan kang baguhin ang iyong dalas sa kahit anong oras. At literal na kahit anong oras.
Gina and I said, and they said something about but I said, well, everything I'm telling you could be wrong.
Kailangan mo lang magkaroon ng kamalayan dito. Ang katawan mo ay binubuo ng mga molekulang palaging gumagalaw, isang estrukturang laging nagva-vibrate sa mataas na frequency. At ang direksyon ng vibration na yan ay hindi kontrolado ng paligid mo, kundi ng iyong panloob na estado. Naalala ko minsan, isang araw na tila bangungot ang lahat. Wala akong magawang tama, punong-puno ako ng inis at pagkairita. Pagkapasok ko sa studio, pinindot ko ang isang buton sa mesa at tumugtog ang isang musikang banayad.
Phoned me back to my office. She said, I think Naomi's right. Huh. She said, there's a
Wala itong lyrics, pero may dalang linis na hindi ko maipaliwanag. Sa ilang malalim na paghinga, naramdaman kong unti-unting lumuwag ang katawan ko. Nawala ang tensyon sa mukha at balikat ko. Doon ko naramdaman ang pagbabago ng aking vibration, at mula noon, tila naging mas maayos na ang lahat. Araw-araw na ngayon tumutugtog ang musikang iyon sa aking studio. Isa na ito sa enerhiyang bumabalot sa lugar. At alam mo ba?
they're doing this story.
Pati ang mga halaman ko roon ay lumalago ng masigla.
They really want to do it, but they haven't been able to get a hold of it.
Buhay na ebidensyang tumutugon ang kalikasan sa mataas na frequency. Ngayon, isipin mo, ilang beses ka na bang nagtangkang lutasin ang isang problema habang ikaw ay galit o balisa? At ilang beses iyon nagtagumpay? Malamang hindi gaano. Sapagkat hindi ka makakalikha ng solusyon mula sa enerhiyang ang tanging nakikita lang ay ang problema. Katulad ito ng pagtangkang makinig sa musikang klasikal gamit ang frequency ng isang estasyon ng balita, hindi sila magkatugma.
And I took them trying to I found the number. And
Kung nais mong makamit ang mas magagandang resulta, simulan mo ito sa iyong vibration.
Magpatugtog ng musikang nagbibigay inspirasyon, maaaring instrumental, isang awitin na nagpapaalala ng magagandang alaala, o anumang bagay na nagbibigay liwanag sa iyong damdamin. Magbasa ng ilang linya mula sa isang aklat na nagpapataas ng iyong isipan. Magsuot ng earphones at makinig sa mga positibong affirmations. Hindi ito simpleng pampalubag loob, ito ay agham.
But she said they're going back to her management. They've been trying for a month.
Ayon sa pag-aaral mula sa Unibersidad ng Stanford, ang ating emosyon ay direktang nakaapekto sa produksyon ng dopamine at serotonin, mga neurotransmitters na may papel sa ating focus, creativity, at kakayahang magdesisyon. Ang lahat ay nasa iyong mga kamay. Nasa iyo ang kapangyarihang pumili kung anong klaseng enerhiya ang nais mong ipalaganap sa mundo. Sa madaling salita, kapag mataas ang antas ng iyong enerhiya, mas mahusay gumagana ang iyong isipan.
Shooting at Aspen all weekend.
At hindi kailangang maging komplikado ito.
This is Bob's doing a set.
Minsan, sapat na ang simpleng paglalakad sa ilalim ng araw o ang pagligo ng may buong kamalayan, ramdam ang agos ng tubig sa balat at pusong puno ng pasasalamat, para tuluyang baguhin ang lagay ng iyong enerhiya. Napakasensitibo ng enerhiya. At ang universo ay sumasagot ng eksakto sa ibinubuga mo. Madalas kong sabihin na kung paano mo tratuhin ang sarili mo, ganun ka rin tratuhin ng mundo. Kapag paggising mo pa lang ay tinitignan mo ang sarili mo sa salamin at agad mo na itong pinupuna, hinuhusgahan, at minamaliit para mo na ring hinihiling sa sansinukob na gawin sa iyo ang parehong bagay.
I did not And so I just walked
Ang nararamdaman mo para sa sarili mo ang siyang nagtatakda kung ano ang pinapayagan mong matanggap. At iyan ay may epekto sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, sa mga relasyon mo, sa katayuan mo sa pananalapi, sa kalusugan mo, at sa mga pagkakataong dumarating. Gusto mong malaman kung bakit maraming tao ang tila nakabihag sa paulit-ulit na siklo ng kakulangan, pagkabigo at pagkabalisa.
next door. There was a little hotel. I just walked next door and walked into a little room. It wasn't much bigger.
Dahil sinusubukan nilang baguhin ang resulta nang hindi muna binabago ang dalas ng enerhiya. Para itong gustong makinig ng bagong kanta pero ayaw naman palitan ang estasyon ng radyo. Hindi talaga iyan ubra. Ngayon, sagutin mo ako ng tapat, ilang beses mo nang sinimulan ang araw mo ng masama, at hinayaang ang pakiramdam na iyon ang magdikta ng lahat ng magiging desisyon mo buong araw. At sa pagtatapos ng araw, kumusta ka? Lupaypay?
And they had cameras.
Pagod?
Of course, there was no hair and <laughs> sweaty.
Wala nang sigla? Hindi aksidente ang mga yan. Iyan ay bunga. At ang mabuting balita. Maaari mong putulin ang siklong yan sa mismong sandaling ito. Gawin mo ito para sa sarili mo, pumili ka ngayon na sadyang pumasok sa mas mataas na enerhiya. At huwag mong hintayin na may mangyaring panlabas para bigyang katwiran ito. Ikaw mismo ang lumikha ng realidad na iyon. Kapag pinili mong maramdaman ang kagaanan, kahit wala kang tiyak na dahilan, nagbubuga ka ng malinaw na senyales sa universo na handa ka nang tumanggap ng higit pa kaysa sa mayroon ka ngayon.
That's the story. So I asked questions that
Iyan ang natutunan ko at naranasan sa loob ng napakaraming taon. At kung gumana ito para sa akin, at sa daan-daang libong katao na naturuan ko, sigurado akong pwede rin itong gumana sa iyo.
I alone, and I just started and then along I was saying,
Simulan mo na ngayon. Pindutin mo na ang switch ng iyong enerhiya.
At panoorin mo kung anong mangyayari. Napag-isipan mo na ba kung gaano kalaki ang epekto ng kapaligiran sa nararamdaman mo araw-araw? Nakakagulat kung paanong napakaraming tao ang patuloy na sumusubok baguhin ang takbo ng kanilang buhay, naghahangad ng mas magandang resulta, ng mas maayos na kalagayang pinansyal, ng kaginhawaan o kapayapaan, pero nananatiling nakapaligid sa mga lugar at taong paulit-ulit na sumisipsip ng kanilang lakas bawat araw.
For so I opened
At hindi nila namamalayan na ito mismo ang dahilan kung bakit walang nangyayaring pagbabago. Sa loob ng maraming taon, napansin ko ang isang simpleng bagay na may napakalakas na epekto. Tuwing ako'y nakakaugnay sa mga taong negatibo, laging may reklamo, ang nakikita lang ay problema, kahirapan, krisis, at mga sakuna, bumabagsak ang dalas ng enerhiya ko.
Quiet my turning my mind on so flowers.
At kasabay nito, bumabagsak din ang kakayahan kong lumikha, magdesisyon ng tama, at makakita ng mga solusyon. Para bang lumalabo ang aking isipan. Ramdam ko ang bigat sa katawan, ang paghingang parang hindi malalim. Lahat ng bagay ay biglang nagiging mahirap. At syempre, ang mga resulta ay sumusunod din sa direksyong iyon. Maraming tao ang iniisip na sobra ito. Na wala namang makakaapekto ng ganyang kalaki mula sa simpleng usapan sa pananghalian.
I never
Pero totoo ito. Totoong totoo. Dahil bawat salitang naririnig mo ay may taglay na enerhiya. Bawat lugar na pinupuntahan mo, bawat titig na ibinibigay o natatanggap mo, bawat balitang iyong pinapanood, lahat ng ito ay direktang nakaapekto sa enerhiyang buo mong pinananatili sa buong maghapon. At ang enerhiyang iyan ang siyang humuhubog sa mga resulta ng iyong buhay. Kaya naman palagi akong naging maselan sa pagpili kung sino ang palagi kong sinasamahan.
Spring. I got a CD by FedEx.
Maraming tao ang hindi nakaunawa noong sinasabi kong kakaunti lang ang tunay kong kaibigan. Pero isipin mong mabuti, ang pagkakaibigan ay nangangailangan ng oras, ng presensya, ng lakas. At kung pipiliin kong ibigay ang mga ito sa isang tao, kailangan kong siguraduhin na ang taong iyon ay nagdadala sa akin paakyat, hindi pababa. Ako ay lubhang abala, at napakahalaga ng bawat sandali ko para sayangin sa mga usapang walang saysay, sa mga reklamo na walang laman, o sa mga negatibong pananaw na nagpapanggap bilang pagiging makatotohanan.
And I back then, and as well.
At hindi lang ito tungkol sa mga tao. Ang mismong lugar na tinitirhan mo ay nagsasabi rin ng maraming bagay tungkol sa iyo. Naranasan mo na bang pumasok sa isang lugar at bigla mong naramdaman ang bigat ng paligid? Para bang may bumubulong sa iyo na, huwag kang manatili rito? O kabaligtaran, nakapunta ka na ba sa isang lugar na agad-agad mong naramdaman ang ginhawa, na parang may pumukaw sa iyong diwa sa mismong pag-apak mo pa lang doon?
It's relaxing. A lot of Looking for a commode.
Iyan ang tinatawag na panginginig o vibrasyon. At ang enerhiya ng isang lugar ay may direktang epekto sa enerhiya mo. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Unibersidad ng California, ang mga lugar na magulo at masyadong maraming visual na impormasyon ay nagpapataas sa antas ng hormone ng stress na tinatawag na cortisol at bumabawas sa aktibidad ng bahagi ng utak na responsable sa atensyon at lohikal na pagdedesisyon.
Sa mas madaling salita, ang mga negatibong espasyo ay pumipigil sa iyong kakayahang umunlad.
I said to my wife, when I went to the office, I didn't even know how to
Sa sarili kong studio, bawat bagay ay maingat na isinasaalang-alang upang mapanatili ang mataas na antas ng enerhiya. Mula sa banayad na musika na patuloy na tumutugtog buong araw, hanggang sa malulusog na halaman na yumayabong sa paligid. At hindi ito basta aksidente. Ito ay enerhiya. Ang mga halaman ay sensitibo, hindi sila nabubuhay sa mga magugulong lugar. Ang katotohanang ang mga ito ay malusog at masigla ay patunay lamang kung gaano kataas ang panginginig ng espasyong iyon.
Now, you super
At kung iniisip mong wala itong halaga, mag-isip ka muli, kung ang isang simpleng halaman ay nakakaramdam at tumutugon sa enerhiya ng kapaligiran, paano ka pa kaya, ikaw na may mas komplikadong sistemang nerbiyos? Ilang beses ka na bang pumasok sa trabaho na may dalang sariwang ideya, punong-puno ng sigla, ngunit sinalubong ng malamig na tingin, mga patutsada o iyong linyang hindi yan ubra? At pagkatapos, ano ang naramdaman mo?
I know I first saw the trailer,
Nawalan ng gana? Nagduda sa sarili? Ganoon ang epekto ng sama-samang enerhiya na bumababa sa dalas mo. At karamihan sa mga tao ay nabubuhay sa ganitong kalagayan ni hindi nila namamalayan.
soul received.
Nakikipamuhay sila sa mga lugar na paulit-ulit na nagpapalakas ng takot, kakulangan, at paghahambing tapos nagtataka sila kung bakit hindi sila makaalpas sa paulit-ulit na siklo. Kung nais mong baguhin ang iyong buhay, kailangan mong simulan sa pagbago ng kapaligirang pinagtataniman ng iyong isip araw-araw.
They focused on a lot of
Kailangang alagaan mo ang enerhiya sa paligid mo tulad ng pag-aalaga mo sa katawan mo, sa kinakain mo, sa iyong pahinga. Tila normal na sa atin ang maglinis ng bahay, magpa-car wash, pero pinapayagan pa rin natin ang mga taong paulit-ulit na binubugbog ang kaluluwa natin ng masasakit na salita at makitid na paniniwala. Dapat nang putulin ang siklong iyan. Hindi ka isinilang para mamuhay sa larangang puno ng emosyonal na pagsabog. Nilalang ka upang mamukadkad. Magsimula ka sa pagmamasid. Sino-sino ang limang tao na pinakamadalas mong kasama? Sila ba'y nagbibigay inspirasyon sa'yo?
And then they had me do a
Pinapaniwala ka ba nila na kaya mong lumampas sa kasalukuyan mong antas?
CD.
Ang usapan ba nila ay puno ng mga ideya o paninira ng iba? Mas gumagaan ba ang loob mo sa kanila o mas parang nauubos ka? At ang kapaligiran mo? Inaanyayahan ka ba nitong lumikha o ikinukulong ka sa isang palagiang estado ng tensyon? Kapag naging mulat ka na sa enerhiya sa paligid mo, magsisimula kang gumawa ng ibang mga desisyon. At ang mga pasyang iyon, gaano man kaliit, ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng iyong buhay.
The movie special 30 to 45
Dahil ang kapaligiran mo ay hindi walang epekto. Isa itong salamin ng iyong panloob na vibrasyon.
At mas malaki ang impluwensya nito sa iyo kaysa sa iyong inaakala. Ikaw ang dapat maging tagapagbantay ng iyong enerhiya. Lumikha ka ng mga espasyong nagbibigay ng kapayapaan sa iyong kaluluwa upang ito'y lumago. Piliin mong makasama ang mga taong nagbibigay liwanag sa landas na tinatahak mo. At higit sa lahat, tandaan mo, ikaw ang arkitekto ng sarili mong vibrasyon.
Minutes. They did the conference on the green screen, they just start to talk and they didn't stop. They never
At sa vibrasyong iyan, dahan-dahan mong binubuo ang hinaharap mo. Sa mismong sandaling ito, may enerhiyang dumadaloy patungo sa iyo. Galing ito sa isang bukal na walang hanggan, walang katapusan, at labis-labis ang kasaganaan. Isa itong purong posibilidad. Wala itong anyo, wala rin itong kulay, at hindi ito sumusunod sa anumang direksyon, hanggang sa ikaw ay mag-isip. Ang iniisip mo ang nagsisilbing hulmahan.
edited it. And they put the slides in there.
Sa pamamagitan ng iyong isip, nabibigyan ng hugis ang enerhiya.
The lights. Yeah. And I think
Ikaw ang nagtatakda kung ang enerhiyang ito ay magiging puwersang mag-aangat sa iyo o sagabal na maglilimita sa iyo. Dito nagsisimula ang pagbabago. Sa oras na tanggapin mo sa loob mo ang isang kaisipan, tinutukoy mo rin kung anong uri ng pag-vibrate ang mangyayari sa iyong katawan. At mula roon, iyon ang tono ng lahat ng inaakit mong karanasan. Hindi ito napapansin ng karamihan, pero araw-araw ay sila mismo ang lumilikha ng sarili nilang mga kulungang mental.
that 9 came out 2 million viewers on it.
Takot, pagkakasala, pakiramdam ng kakulangan, mga iniisip na paulit-ulit ng iniisip sa loob ng napakaraming taon, hanggang sa naging sistema na.
Yeah. Just
At ang mga sistemang ito, nakabaon sa malalim na bahagi ng isipan, sa lugar kung saan nananahan ang mga paniniwala mong pinakaugat. Ngayon, hayaan mo akong magtanong, ilang ulit mo na bang nahuli ang sarili mong nag-isip na hindi ka sapat? Na mahirap kumita ng pera? Na ang buhay ay puro hirap?
Yeah, it was a great
Na may mga bagay na tila hindi talaga nakalaan para sa'yo?
68.
Ang totoo, karamihan ay sasagot ng ganito, sobrang dami. At diyan nakabaon ang problema. Sa bawat pagkakataon na iniisip mo iyan, sa bawat sandali na nararamdaman mo iyan at naniniwala ka roon, ipinapasok mo ang sarili mong katawan sa isang pag-vibrate na sinasalamin mismong realidad na iyon. Lahat ng nangyayari sa mundong pisikal ay nagsimula muna sa isipan. Walang eksepsyon. Wala ni isa.
I started in 1968 with
Ang iyong trabaho, ang perang laman ng iyong bangko, ang iyong mga relasyon, ang iyong kalusugan, lahat iyan ay nagsimula sa isang ideya. Isang kaisipan. At kung ang ideyang iyon ay may hangganan o limitasyon, ganoon din ang kalalabasan. Palaging ganoon. Pero ang kagandahan dito ay, kaya mo itong baguhin. At hindi mo kailangang maghintay ng milagro o ng tamang panahon. Kailangan mo lang magpasya. Kailangan mo lang magmasid.
Chicago.
Dahil sa sandaling magkamalay ka sa takbo ng iyong iniisip, makakakuha ka ng kapangyarihan upang pamahalaan ito.
And you did LS went to
At ito ang unang hakbang sa pagbabagong enerhiya sa loob mo. Hayaan mong magbigay ako ng isang makapangyarihang halimbawa. Malamang ay narinig mo na ang pangalan ni Jim Carrey, hindi ba?
Kadalasan, siya ang kilala sa mga katawa-tawang pelikula at nakakatawang ekspresyon, ngunit ilan lang ang tunay na nakakaalam ng kwento sa likod ng kanyang tagumpay.
High school star.
Bago pa man siya sumikat, lubog siya sa kahirapan, natutulog sa loob ng kanyang sasakyan.
They kept saying, I think there's the secret because I had
Ngunit mayroon siyang matinding paniniwala na balang araw ay sisikat siya. Isang araw, sumulat siya ng tseke na naglalaman ng halaga na humigit kumulang 50 milyong piso sa pera ng Pilipinas, nilagyan ng petsa sa hinaharap at inilagay iyon sa kanyang bulsa.
I was soccer
Araw-araw, dinadala niya iyon, pinagninilayan, dama niya ito. Inilalagay niya ang kanyang buong katawan, ang bawat selula, ang kabuuan ng kanyang enerhiya sa pag-vibrate ng realidad na iyon.
I had working in bars.
At makalipas ang ilang taon, binayaran siya ng kaparehong halaga para sa isang pelikula. Hindi iyon tsamba. Iyon ay pagkakaayon. Iyon ay enerhiyang hinubog ng intensyon.
I was and I was 26 but prior to that,
Pero totoo rin ang kabaligtaran. Kapag pinanatili mong buhay ang mga ideya ng kakulangan, pag-aalinlangan, o takot, hinuhubog mo ang enerhiya sa pinakamadilim na anyo nito. Nagiging pagkabalisa, kawalan ng tulog, karamdaman, at problema sa pananalapi. At kapag hindi mo binasag ang ikot na ito, unti-unti itong nagiging katahimikang lason na inuubos ang iyong sigla. At darating ang sandali na sasabihin mong, ewan ko kung bakit, pero parang walang gumagana sa buhay ko.
because I was driven
Alam ko kung bakit, ito ay dahil sa mga iniisip mong hindi mo nababago. Ito ang hugis ng enerhiyang paulit-ulit mong binubuo sa loob mo. At huwag mong isipin na ito ay basta paniniwalang espiritual. Hindi. Matagal na itong sinusuportahan ng agham. Mga pananaliksik sa larangan ng neuroagham at pisika kuantika ang nagpapatunay na ang tagamasid ay may epekto sa kinalabasan.
I was such
Ibig sabihin, kung paano mo tinitingnan at binibigyang kahulugan ang mundo, siya ring bumabago sa karanasang tinatamasa mo. Hindi marunong ang iyong utak na magkaiba sa pagitan ng tunay na pangyayari at ng imahinasyon, tumutugon ito sa kung ano ang damang totoo. At mula sa tugong ito, nagbabago ang iyong pag-vibrate. Inaakma ng iyong enerhiya ang sarili nito. At ang universo, gaya ng perpektong alingawngaw, tumutugon ayon sa parehong dalas. Gusto mong baguhin ang iyong buhay.
changed so that I've never seen
Baguhin mo ang pananaw mo tungkol sa buhay. Gusto mong dumami ang pera. Tigilan mo na ang paniniwalang kulang ito. Nais mong gumaling. Itigil mo ang pagtingin sa sarili bilang isang taong may sakit. Hangad mo ang pag-ibig. Huwag mo nang isipin na hindi ka karapat-dapat dito. Dahil lahat ay nagsisimula sa isipan. Sa isang ideyang pinaniniwalaan mong totoo. Sa sarili kong karanasan, dumaan ako sa isang matinding pagbabago.
and I can't.
Dati akong taong baon sa utang, walang kaayusan sa buhay, kumikita lamang ng humigit kumulang 200,000 piso kada taon at may utang na umaabot sa 300,000 piso.
Belong.
Malalim sa puso ko, naniwala ako na mahirap ang buhay at ang tagumpay ay para lamang sa ilan. Hanggang sa may isang taong nagsabi sa akin, mali ang paraan ng pag-isip mo.
At sa mismong sandaling iyon, may nabago sa loob ko. Nagsimula akong mag-aral, mag-visualize, at isabuhay ang mga aral.
85. And so I grew up during the Depression, and the war
Inilagay ko ang sarili ko sa imahinasyon bilang isang taong mayaman kahit hindi pa ito totoo. Inisip kong malaya ako kahit hindi pa ako malaya. At hindi nagtagal, nagsimula nang magbago ang realidad ko. Sa loob lamang ng maikling panahon, kumikita na ako ng humigit kumulang 5 milyong piso kada taon. At iyon ay simula pa lamang. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil binago ko ang paraan ng pag-isip ko, binago ko ang nararamdaman ko, at binago ko ang enerhiyang inilalabas ko.
broke out, absolutely. My dad went overseas.
Ngayon, ikaw naman ang nasa pagkakataon. Pagmasdan mo ang bawat iniisip mo. Tanungin mo ang sarili sa bawat isa, ito ba ay nagtutulak sa akin papalapit o papalayo sa buhay na minimithi ko? Kung papalayo, palitan mo. Ipalit mo ng bagong imaheng mental. At araw-araw, isabuhay mo ito. Narito na ang enerhiya. Kung ano ang magiging anyo nito ay nakasalalay lamang sa kung ano ang pipiliin mong isipin.
I never really knew my I had a brother and sister, sister and brother younger sister.
Ngayon, nais kitang hamunin sa isang bagay na kakaiba. Isang pagsubok. Pero hindi ito iyong karaniwang hamon. Hindi ito tungkol sa pagtakbo ng 10 kilometro o pagdidieta ng labis. Mas makapangyarihan pa ito, pataasin mo ang iyong vibrasyon ng may layunin sa loob ng 7 araw. 7 araw lamang. 7 araw na ikaw ang magiging tagapagbantay ng iyong enerhiya. 7 araw na kikilos ka bilang ang taong nais mong maging, kahit hindi mo pa nakikita ang resulta.
And my grandmother buddied up with my
Sapagkat hindi nauuna ang resulta. Ang vibrasyon ang nauuna. Palagi. Sa loob ng 7 araw na ito, gusto kong bigyang pansin mo ang lahat ng bagay na nagpapababa ng enerhiya mo. Mga salita, usapan, lugar, tao, at mismong mga iniisip mo. Kapag naramdaman mong may bagay na bumaba sa iyo, huminto ka. Huminga ng malalim. Baguhin mo ang daloy. Patugtugin ang musikang nagbibigay saya sa iyo.
my sister, and I felt like I was lonely when dad's gone.
Magbasa ng isang bagay na nagbibigay inspirasyon.
Yeah, gone again.
Pakinggan ang isang mensaheng nagpapaalala sa iyo kung sino ka talaga. Sabihin mo sa sarili mo ng malakas kung ano ang nais mong maramdaman. Dahil naririnig ka ng iyong katawan.
So I didn't have any real direction as a kid, and I
Tumutugon ang iyong mga selula. Tumutugon din ang universo. Maraming tao ang naniniwala na kailangan muna nilang magkaroon ng malalaking pagbabago sa panlabas na mundo para makaramdam ng mataas na vibrasyon. Isang bagong trabaho, bagong relasyon, mas malaking bahay.
was always I guess I had very low self-esteem.
Pero ilusyon lang yan. Hindi mo ba napapansin na may mga taong nakamit na ang lahat ng iyon at gayon paman ay nananatiling walang laman, kinakabahan, at tila wala sa lugar? Iyon ay dahil vibrasyon pa rin ng kakulangan ang dala nila kahit sa gitna ng kasaganaan.
I know nothing about what it was. Nobody ever taught me anything
At ang kakulangan sa kalooban ay sumisira sa lahat ng bagay.
Ang totoo, kapag pinili mong baguhin ang iyong vibrasyon, ang panlabas ay kusang susunod. Baliktad ito sa itinuro sa atin. At alam ko kung ano ang maaaring iniisip mo ngayon. Pero Bob, sinubukan ko na yan dati at wala namang nangyari. Nauunawaan ko.
See, in those days, things were tough.
Alam mo kung bakit?
For example,
Dahil sa kaloob-looban mo, hindi mo ito tunay na pinaniwalaan. Ginawa mo ito na may inaasahang agarang bunga. Pero hindi tumutugon ang vibrasyon sa pagkadesperado. Tumutugon ito sa pagiging totoo. Sa pagiging matatag. Sa matibay na pasyang maging kung sino ka dapat, kahit wala pang palatandaan. Kaya ang tanong ko, gaano karaming panahon na sa buhay mo ang ginugol mo sa paghihintay ng tamang oras? Ng perpektong pagkakataon?
be able to feed us, put a roof over our Yeah.
Ng motibasyong hindi dumarating?
And
Ilang araw na ba ang lumipas na pakiramdam mo'y wala kang saysay dahil sinabi ng mundo sa paligid mo na hindi mo kaya? Paano kung sa loob ng 7 araw, piliin mong huwag na itong paniwalaan? Paano kung maniwala ka na ikaw na yon? Na nasa iyo na? Na kaya mo na? Sa linggong ito, pumili kung kanino ka makikipag-usap. Pumili kung ano ang papanoorin mo o babasahin. Pumili kung paano ka magsasalita tungkol sa sarili mo.
well, she was really a phenomenal woman because she did everything one.
Palitan mo ang hindi ko kaya ng natututo pa ako. Palitan mo ang wala ako ng ti paparating na ito. At palitan mo ang ganito na talaga ako ng ti patuloy akong nagbabago. Dahil bawat salitang binibigkas mo ay isang uri ng binhing may dalang panginginig. At anuman ang itinanim mo, iyon din ang iyong aanihin. At gusto kong maging tapat sa iyo, hindi ito magiging madali. Lalabas muli ang mga lumang kaisipan, mga paniniwalang pumipigil, at mga tinig sa isipan na gustong hilahin ka pabalik sa tinatawag mong komportableng lugar, kahit pa sa totoo lang, hindi naman talaga ito komportable.
She happened. So my brother and sister bought a big out of
Kapag nangyari iyan, alalahanin mong lagi kong sinasabi ito, hindi ikaw ang iyong mga iniisip. Ikaw ang pumipili kung aling mga kaisipan ang tatanggapin mo. Gusto mo pa ng isa pang dahilan para gawin ito? Ayon sa isang pag-aaral ng Yale School of Public Health, ang mga taong may positibong pananaw sa buhay ay nabubuhay ng humigit kumulang 7 taon na mas mahaba kaysa sa mga taong palaging negatibo ang pag-isip.
She kept So we looked back she
7 taon. Hindi biro yan. Isang buong yugto ng karanasan, ng masasayang sandali, ng mga tagumpay ang maaari mong makamit, pero baka mawala lang dahil hindi mo pa napagtatanto kung gaano kalakas ang epekto ng iyong enerhiya. Hayaan mong ikwento ko ang isang karanasan na hindi ko kailanman nakalimutan. Ilang taon na ang nakalilipas, nagsagawa ako ng isang seminar sa lungsod ng Chicago.
Wow. What was it?
Libo-libong tao ang naroon.
I gave a lot.
Sa pagtatapos ng isa sa mga araw, lumapit sa akin ang isang lalaki. Kitang-kita sa kanyang mukha ang pagod at kawalan ng pag-asa. Sinabi niyang sinubukan na niya ang lahat pero wala pa ring gumagana. Nalulubog na siya sa utang, nasisira na ang kanyang pamilya, at nawalan na siya ng pag-asa sa buhay.
Tiningnan ko siya sa mata at sinabi ko, sa loob ng 7 araw, damhin mo na parang ang buhay mo ay eksaktong ganun na sa iyong mga pangarap.
I'm
Kahit anong mangyari, panatilihin mo ang panginginig na yan.
I think I learned it from her. I remember
Kaya mo ba? Tumango siya, pero halatang may pagdududa. Naiintindihan ko. Pero ginawa niya ito. Pagkalipas ng 7 araw, tumawag siya sa akin. Iba na ang boses niya. Ikinuwento niyang may mga bagong ideya siyang naisip, nakatanggap siya ng alok na trabaho na hindi inaasahan, at sa unang pagkakataon sa maraming taon, nagkaroon sila ng masinsinang usapan ng kanyang asawa, puno ng pagmamahal.
And there was a family the street over from ours.
At alam mo kung bakit? Dahil binago niya ang kanyang enerhiya. Binago niya ang sarili niya. At sumunod ang mundo. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat ngayon pa lang. Kailangan mo lang magdesisyong subukan. 7 araw. Simulan mo ngayon. Piliin mo kung anong enerhiya ang ilalabas mo. At huwag kang pumayag sa mas mababa kaysa sa bagay na nagpapangiti sa iyong kaluluwa. Dahil kapag mataas ang iyong panginginig, nagiging magneto ka.
And in the winter it was very cold, and we cold.
At lahat ng nakalaan para sa iyo ay kusang lalapit sa iyo.
And then
Kaya sabihin mo sa akin, handa ka ba? Ang iyong enerhiya ang unang hakbang sa lahat. Ito ang nagtatakda kung anong uri ng karanasan ang darating sa iyo, kung anong realidad ang mabubuo mo, at higit sa lahat, kung anong uri ng tao ang magiging ikaw.
her house was and I told my mother about it. Oh, she
Hindi mo kailangang baguhin ang mundo sa labas, baguhin mo lang ang dalas ng koneksyon mo sa kanya. At kung sa paanong paraan ay may naantig sa iyo ang mensaheng ito, huwag mong hayaan na dito lang ito matapos.
Well, that I was 100 months.
Ang susunod na video ay nasa screen na. At sa susunod na hakbang na yon, aakyat tayo muli, papunta sa mas mataas na antas ng karunungan at pagbabago. Isang hakbang papatungo sa pagiging 1% na mas mahusay kaysa sa kung nasaan ka ngayon.
And she gave me $10 to go to She
Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito. Inaabangan na kita sa susunod.